Magandang araw po sa atin lahat, and we are now on our part 2 sa series ng ating The Resurrection Story for the month of April. And pag-uusapan naman natin today is living the resurrection life because this is very important. Noong nakaraan linggo po, pinag-usapan natin ano nga ba yung storya at ano nga ba yung impact nito sa aking buhay bilang Kristiyano o bilang anak ng Diyos. O di kaya isang ordinaryong mamamayan na naghahanap o nagsasaliksik ng katotohanan. So today we're going to talk about living the resurrection life. So pag natanggap natin si Christ as Lord and Savior, what happens next is up to us really. So we can be saved by grace through faith, experience the power of God in the beginning of our journey as Christians, and then potentially we might fade away. But if we live the resurrection life, tuloy-tuloy po tayo sa pagbabago, sa radical transformation natin, makikita po natin yung pagkakaiba. So, napag-usapan po natin last week is the resurrection story. Today, we're going to talk about living the resurrection life. How the resurrection empowers believers. Yan, importanteng-importante po ang kapangyarihan. Lalong-lalo na sa mga panahon na maaring kailangan natin ito. And this is key in understanding how we can live a life that thrives. Kaya nga. So, pag-uusapan po natin how the resurrection empowers believers, and we are going to move towards our introductory verse. If you are able to stand up where you are, basahin muna natin siya in context bago natin i-focus yung mga scriptures na ating pag-uusapan later on. Sabi po sa Ephesians 1:19 to 23, NLT version, I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power for us who believe Him. This is the same mighty power that raised Christ from the dead and seated Him in the place of honor at God's right hand in the heavenly realms. Now He is far above any ruler or authority or power or leader or anything else, not only in this world, but also in the world to come. God has put all things under the authority of Christ and has made Him head over all things for the benefit of the church. And the church is His body. It is made full and complete by Christ, who fills all things everywhere with Himself. Hallelujah. May the Lord add blessing and power to the revelation of His mighty word. So, bigyan po natin ng emphasis yung points of importance or key verse na pag-uusapan natin, which is 19 to 20 ng Ephesians chapter 1. Basahin po natin ang NLT version. Again, if you are able to stand up with me, stand up please. If not, that's fine. Sabi po rito, I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power for us who believe Him. This is the same mighty power.
Sabi naman sa Amplified Version, and so that you will begin to know what the immeasurable and unlimited and surpassing greatness of His active spiritual power is in us who believe. These are in accordance with the working of His mighty strength. Hallelujah! And may we understand the reading of His mighty, mighty word. Bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin panandalian. Panginoong Ama, kayo po ang aming hinihiling na mamuno sa usapang ito. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang bawat nakikinig, bawat nanonood, bawat Panginoon nilalang na kasama namin, Panginoon, sa pagsalo-salo, pagnamnam, Panginoon, at pag-enjoy na iyong salita. May we experience, Lord God, today the nourishment of your words sa pangangailangan naming spiritual. Bigyan niyo po ng pagkauhaw, pagkagutom ang bawat isa sa amin, Panginoon, na nakikinig ng iyong salita. Pakihawi niyo po, Panginoon, ng lahat ng potential distraction na maaari kaming malinlang o mawala ang aming atensyon sa pakikinig sa iyong salita. Kaya po dalangin ko, Panginoon, sa oras na ito, pagpalain niyo nawa ang bawat isa sa amin at hayaan niyo, Panginoon, na kami ay mabuhay ayon sa kalooban mo. Ito po ang dalangin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. So tuloy po natin ang ating napaka-importanteng pag-uusapan. So, ang kapangyarihan po ng resurrection life ay nasa Panginoon. At ito po ay gagamitin natin sa pamamagitan ng pagpapasakop lamang sa Kanya. Huwag po natin kakalimutan na apart from God, we are nothing. Wala po tayong sariling kakayahan para po tayo mabuhay ayon sa kalooban ng Panginoon o isang buhay na matagumpay. Kaya nga po, importante na huwag natin kakalimutan ang Diyos ang nagbibigay ng kapangyarihang to. Kaya po sa mga tumanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, ang kapangyarihang ito ay available na. Ika nga, parang ano yan eh, parang damit sinuot mo, o di kaya parang gamit sa iyong appliances na ginagamit mo for that particular purpose, o di kaya may sasakyan ka. Ang weird naman kung meron kang damit tas hindi mo ginagamit, lalo na kung yun ang pinakamaganda at pinakamagara mong damit. Appliance na hindi mo ginagamit, bakit mo pa siya binili, o kotse na hindi mo ginagamit according to its purpose? Marami pong mga Kristiyanong ganyan, hindi po nila nauunawaan ang kapangyarihan na available sa isang mananampalataya because the resurrection empowers us believers. Pagtanggap natin kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas at nakita natin yung resurrection life, ganun din po ang mangyayari sa atin kung magpapasakop tayo sa Panginoon. So dating ugaling masama, magiging mabuti. Dating tayo ay walang panlasa, ngayon nalalasahan natin ang lahat ng mga bagay. Dati hindi tayo nauuhaw sa salita ng Diyos, ngayon uhaw na uhaw tayo. Dati ayaw natin na ipamigay, ipamahagi ang ating talento, ang ating talino, ang ating oras, ang ating yaman. Ngayon, ipinamimigay na natin siya Dahil ito po yung tamang dapat gawin. At dahil dyan po, makikita natin na meron pagkakaiba ang buhay natin. Huwag po natin kakalimutan, ang sinasabi ng mundo ay magkamal, diba? To be greedy, to be self-centered, to focus on yourself. Ang sinasabi ng Diyos is to fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. So wag po natin kakalimutan kung saan po tayo nakatingin, doon po ang direksyon na papatunguhan natin. Wala po akong nakitang individual na pumunta sa isang lugar na hindi niya tinignan, unless of course nabulag siya. Titignan niya yung lugar, tatahakin niya. Kasi nagdesisyon siyang tignan yun. Wala pa ako na tagpo ang individual na meron siyang pinakinggan at hindi siya naimpluwensyahan. So ganun din po yun. Pag meron kang pinakinggan, may impluwensyahan ka. Pero pag meron kang tinignan, malamang sa malamang yun ang pupuntahan mo, lalong-lalo na kung yun ang direksyon na gusto mong tahakin. Kaya nga po kung nakatingin tayo sa tao, susunod tayo sa tao. Kung nakatingin tayo sa Diyos, susunod tayo sa Diyos. Kung nakatingin tayo sa ating sarili, nakatingin tayo sa ating sarili. Ano pong pinagkaiba niya? Kasi ang tao o ang sarili natin, ang kapangyarihan na banal ay wala sa atin, nasa Diyos. Kaya nga po sinasabi ng Panginoon dyan, there is unlimited and surpassing greatness of His active spiritual power is in us who believe. So active siya if we would like to make it active sa ating buhay. So ang mangyayari po ngayon sa atin, we will understand the will of God. Hindi mahirap sa atin maunawaan ang will ng Panginoon at yayakapin natin ito kasi ito yung pinakamagandang maaari nating masunod. Hindi natin ipaglalaban o ipagpipilit yung gusto natin at hahayaan natin na kumase ang banal na espiritu sa ating buhay para ang ating lengguwahe, para ang ating isipan, ang ating pananaw, ang kilos natin ay maganda. Hindi natin babastusin yung asawa natin. At hindi rin naman tayo papayag na may kasalanang magpapatuloy sa ating tahanan. Alam niyo po, marami ako nababalita ang mga storya ng mga anak na pasaway, sinalba ng mga magulang sa maling pagkakataon. Halimbawa, naging kriminal yung bata. Lahat ng kapangyarihan ng magulang, iniwas niya dun sa sapat na kaparusahan para dun sa bata, ay meron siyang ginawang kapalpakan. Ayon sa batas ng bansa, kailangan siyang parusahan. Kailangan po maparusahan. Kailangan po madisiplina ang ating mga anak para sila po ay matuto at magkaroon po sila ng tamang pag-iisip. Kasi kung salo ng salo ang magulang sa kapalpakan ng mga anak, hindi matututo yung mga bata. So, isa po yan sa pagkakaiba ng pag-aalaga o pag-ooruga ng anak. Kasi kapag tayo po ay nagpasakop sa Panginoon, tuturuan natin ang salita ng Diyos ang ating mga anak. Tuturuan natin sila magpasakop sa Panginoon. Tuturuan natin silang umibig sa Diyos para maibig nila ang kanilang sarili at umiwas sila sa droga, umiwas sila sa pagka-addict sa social media, umiwas sila sa pagka-addict sa games, umiwas sila sa mga maling mga kaibigan kasi inaalagaan po nila ang kanilang sarili.
Kaya po ang kapangyarihan ng resurrection life, kapag ang isang tao, isang magulang, tinuro niya ito dahil naranasan niya sa kanyang mga anak. Hindi naman natin siyempre masisigurado na susundin siya ng anak niya. Pero ang kapangyarihan po ng salita ng Diyos ay hindi kahit kailan manghihina. Hindi ito madadilute. Kaya nga po sabi sa Biblia in the book of Proverbs, train the child in the way that they should go. When they grow up, they will not depart from it. Maaring natisod sila, maaring nagrebelde sila, maaring meron sila nagawang kapalpakan along the way, nagkasala sila, sinaktan nila ang kanilang mga magulang, sinaktan nila tayo. But at the end of the day, babalik at babalik sila sa Panginoon. Kasi yun po ang beauty ng salita ng Diyos. So ano ang ginagawa ng isang magulang na maayos ang pananaw at namumuhay dun sa resurrection life na naranasan niya ang kapangyarihan nito? Tuturuan niya na ang kanyang mga anak ay magkaroon ng perspective na maging kawangis ng Panginoong Hesus. Tuturuan niyang manalangin, tuturuan niyang magbasa ng Biblia, unawain ang salita ng Diyos para masunod niya ang kautusan ng Panginoon. Di po ba ang sarap kung ganun yung anak natin? Kaya ko po nasasabi sa inyo yan kasi po nararanasan ko yan sa mga anak ko. Ngayon po, hindi sila sakit sa ulo ko. Sila ay mayamang pagpapala ng Panginoon dahil one time sa buhay po namin, sa relasyon namin bilang mag-ama, nagpagal po ako na turuan sila about God. Sinama ko sila sa simbahan, sinama ko sila sa missions, naging parte sila ng ministry, naintindihan nila kung paano maging generous. Kaya nga po ang mga anak ko pag may nangangailangan, kahit wala sila masyadong surplus o minsan wala nga silang surplus, anong gagawin nila? Uunahin nila yung nangangailangan. Kasi iba po talaga yung anak na hindi nakatingin sa sarili, nakatingin palabas. Kasi pag nakatingin po palabas ang ating mga anak, nakikita tayo ng ating mga anak. Kapag ang mga anak natin nakatingin sa sarili nila, hindi tayo makikita. Lahat ng ginagawa natin para sa kanila, sila ay bulag, sila ay bingi, hindi nila nauunawaan kung paano natin ipinapamahagi ang pag-ibig sa kanila. Ngunit, kung tayo po ay mamumuhay sa resurrection power, then matitrain po natin ang ating mga anak to be like Christ. At sila po ay magiging masarap na kasama. Maayos ang tahanan, tahimik. Siyempre may pagtatalo pa rin, hindi maaaring mawala yun. Kahit nga kami ng asawa ko, nagtatalo kami, kahit nga ang anak ko nagagalit sa akin, ako nagagalit sa kanila. Pero alam nila na kahit sa kalagitnaan na kami ay galit sa isa't isa, hindi kami magkakasala.
Ipaparamdam namin ang totoong nararanasan namin. And that's great. And that's awesome. That's the resurrection power. Dahil sa Panginoon yan, hindi dahil sa ginawa po namin. It is because of God and how He has instructed us. So, how will it change the way you live when you live according to the resurrection power of God? Katulad po ng minention ko kanina, ganun po ang kapangyarihan. Hallelujah. Now, tuloy po natin how to live the resurrection life. Romans 8:9 to 11, it empowers us as believers. Kung maaari po, tumayo po tayo together until mabigyan po natin ng emphasis ang ating pag-uusapan. So this is very powerful. Sabi po dyan sa Romans 8:9 to 11 Amplified Version, however, you are not living in the flesh, controlled by the sinful nature, but in the Spirit, if in fact the Spirit of God lives in you, directing and guiding you. But if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to him and is not a child of God. If Christ lives in you, though your natural body is dead because of sin, your spirit is alive because of righteousness, which he provides. And if the Spirit of him who raised Jesus from the dead lives in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who lives in you. And may the Lord add an amazing revelation to the reading of His mighty, mighty word. Grabe po talaga ang Panginoon. Grabe po talaga ang ibibigay niya sa ating buhay. Ibang klase po. Now, we are going to just focus on points of emphasis for a bit para meron po tayong pagpo-focusan na verse. So what we're going to do is, I'm just going to read this to you. You don't need to stand with me. All you need to do is read this bit. Sabi po dyan sa Romans 8:11 NLT version, the Spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you. And just as God raised Christ Jesus from the dead, He will give life to your mortal bodies by the same Spirit living within you. Amplified version, and if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead lives in you, He who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through His Spirit who lives in you. Hallelujah! Pag-usapan po natin ng mas malalim at mas malawak ang napakamakapangyarihang binasa nating salita ng Diyos. Hayaan po natin na habang tayo ay nagdidiskusyon, manamnam po natin ang mga bagay-bagay na ito. Ang sarap po maging malaya sa kasalanan. Una sa lahat, hindi mo sasaktan ang kapwa mo. Pangalawa, hindi mo sasaktan ang sarili mo. Kasi nga po, katulad nga po ng isang nakausap kong kaibigan, sabi niya sa akin, ano bang kalokohan yung ginagawa mo na hindi ka nag-good time, hindi ka kumakain sa labas, hindi ka nagiinom, pa-Bible study ka pa.
So nagkaroon kami ng magandang pag-uusap kasi kaibigan ko nga siya. So there was a genuine concern from him. Baka mamaya ako ay nababaliw na o di kaya ako ay naging ano no captured ng isang kulto, something like that. So that there was a genuine concern from his end. Ang sabi ko lang sa kanya, kasi ano ba mapapala ko? Ano mapapala ko kung magiinom ako? Ano mapapala ko kung kakain ako sa labas, gagastos ako? Picture-picture ako yung kinain ko, inumin ko yung ramen, bago, ay, inumin ko yung ramen, kainin ko yung, bago ko kainin yung ramen, picturean ko. Ano ang madadagdag na halaga nun sa buhay ko? Pag sumama ako sa inyo, mga kaibigan ko kayo, di ba? Kung sasama ako sa inyo, di nagnakaw ako ng panahon para sa pamilya ko. Anong mapapala ng pamilya ko? Kung ang tingin yung pag-good time na dapat kong ginagawa, yung pag-good time na tingin nyo, dahil yun yung inyong gustong pag-good time, ay gawin ko rin. So, sabi ko sa kanila, ang pag-good time ko ay pagba-Bible study, pagla-life group. Ang good time sa akin ay uuwi ako ng bahay, magmamadali ako kasi gusto kong yakapin ang aking asawa, ang aking mga anak. Excited ako maghugas ng plato pagkatapos namin kumain ng dinner. Kasi yun yung trabaho ko eh. Mostly my children will cook. Mostly my wife will cook. Of course, they will prepare the meal. They will set the table. They will remove normally kung ano man yung ano no, yung nakaset sa table. Pupunta yan doon sa sink, huhugasan ko siya. Yun ang good time para sa akin. Ang good time para sa akin is sitting with my family, praying with them, watching TV, perhaps the news together. So magkakasama kami sa gabi. I'm not an absentee father. Hindi ako uuwi ng alanganin, tapos gigising ako ng maaga para pumasok sa opisina. Hindi. Kasama ko sila, maaga ako makakatulog, mahimbing. Minsan sobrang himbing na ano no, na daming laway na nagde-drip sa aking mukha, sa aking bibig. Because I enjoy that time. So sa akin, sabi ko doon sa kaibigan ko, salamat sa concern mo. But this is how God told me to have a good time. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, this is how I treat myself. Sabi niya, okay, do you buy anything for yourself? Sabi ko, no, not at this stage. Kasi normally may magbibigay ng regalo sa akin, so I don't need to spend on anything. And sabi niya, paano yung ano, yung tawag dito? Sabi niya, paano yung ginagawa niya pagtulong sa kapwa? Ano yung reaksyon ng family mo? Okay ba sa asawa mo na gumagastos ka for other people and hindi mo ginagastos ng sarili mo? Sabi niya, yes. Because that is storing up for myself treasures in heaven.
At minomodel ko tong example na to na tumulong sa kapwa para makita rin ng mga anak ko at maintindihan nila how valuable helping others is. So ganun po ang nangyayari. Iba na ang pananaw ko pagdating sa pag-good time. Iba ang pananaw ng mga anak ko pagdating sa pag-good time. Do we spend each time going out together? Yes. Do we go on vacation as a family? Yes. Because that's part of how I express my love to them by being of service to them and of course, showing them a good time. Kasi ang maiiwan ko sa mga anak ko, yung memorya nila sa akin eh. So ang iisipin ko, if I'm going to leave memory sa asawa ko, sa anak ko, ayoko mang-iwan ng memory. Eh, si Papa walang kwenta yan. Kasama niya yung mga kaibigan niya, nag-inom, hindi umuwi ng maaga, nangako, pinako. Hindi niya sinabi yung mga, ay sinabi niya yung mga bagay pero hindi niya tinupad. If I'm going to leave memories, I would leave good memories behind. Kasi yun yung nagagawa kapag ikaw ay malaya sa kasalanan. And that's how beautiful the resurrection life is. It empowers you to overcome sin. Dahil ang Espiritu ng Panginoon, ang banal na Espiritu ay nasa sa iyo. So kahit saan ka magpunta, alam mong kasama mo siya. At kung alam mong kasama mo siya, alam mo na pwede kang humingi ng saklolo sa Kanya kung if there is a time that you will be tempted. Kaya nga sabi ng Panginoon, God is faithful. You will not be tempted beyond what you can bear, and He will always provide a way out according to the book of Corinthians. So, ibig sabihin, God has given us everything para maiwasan ang kasalanan, para magawa ang tama, para makatulong sa kapwa, para hindi maging mayabang. Kasi isa po yan tinuro sa akin ng Resurrection Life, ang pagiging humble at pagiging teachable. Paano po? Naalala ko tuloy, may nagtanong sa akin, bakit ganitong sasakyan yung binili ninyo? Sabi ko sa kanya kasi, yung sasakyan na yan, it's meant for the ministry. Kung may kailangan isakay, may isasakay. Kung may kailangan tulungan, tutulungan. So, ano ang decision-making process mo? Hindi ka bumili ng sasakyan according to your good, ano, according to your desire. What is evidently good for you? Sabi ko, yes. Ano ang silbi ng sasakyan na hindi makakatulong sa kapwa? Ano ang silbi ng sasakyan kung ang laman nito ay parating kami lang bilang isang pamilya? Bakit hindi natin bigyan ng kaligayahan ng ibang tao? Bakit hindi natin sila pangitiin? Bakit hindi natin tingnan kung saan tayo maaring tumulong doon sa may kakulangan? Marami pong mga bata sa mundong ito, walang matinong ama o walang matinong ina, o di kaya sila ay inabandona ng kanilang mga magulang. Sa mga magulang na nakikinig ngayon, kung kayo ay alam nyo sa sarili nyo na maayos kayo mga magulang, bakit hindi natin tulungan tong mga kabataang ito? Sa ating ministry, meron po tayong inampon. Sa ating ministry, meron po tayong tinutulungan. Meron po tayong mga ginagabayan na kabataan.
At sabi ng mga anak ko at ng asawa ko, okay lang yan, gawin mo yan. Kasi tama yan. They understand. Because God is the center of our home, our house. Na-imagine niyo po ba kung si God ang sentro ng buhay niyo and the resurrection life is evident sa house ninyo? Maari ang taasan lang ng boses sa simbahan dahil nagpapasalamat at sumasamba sa Panginoon. Tayo po ay yumuko at manalangin. Hallelujah. Kung nais mong maranasan ang resurrection life sa oras na ito, at hindi mo pa natatanggap si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, I would like to encourage you, bow down your head and close your eyes, because there is so much power when you receive Christ as Lord and Savior. Inaanyayahan ko po nga kayo ngayon na tanggapin niyo po ang kapangyarihan na mula sa Panginoon. Hallelujah. It's absolutely amazing to experience this beautiful truth. So ang gagawin mo lang una sa lahat, tanggapin mo si Jesus. Para tanggapin mo si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, hihingi mo ng tawad ang lahat ng kasalanan. Alala mo. Hallelujah. Sabi ng Biblia, if we confess our sins to God, He is faithful and just, and He will forgive us of all unrighteousness. Pangako po ng Panginoon. Pangalawa, magpasalamat ka kay Jesus because He is the way, the truth, and the life. And because of Him, meron tayong kaligtasan. Because of Him, we can experience power. Ang pinaka-importanteng step po ito. Sundin niyo po ang panalangin na ito, ngunit ako inyong sa inyo. Repeat after me. Panginoong Jesus, nais ko pong hilingin na ikaw ang aking maging Diyos at tagapagligtas. Nais ko po na ikaw ay maghari sa aking buhay at maranasan ko ang resurrection power. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Pwede kang dumilat panandalian. Kung yung panalangin na yan ay nagmula sa iyong puso, inako mo sa sarili mo, at napansin mo yung pagbabagong ugali, pagbabago sa iyong pagsasalita, ang pagkuha mo ang salita ng Diyos sa kanyang presensya, naranasan mo manalangin, tumulong sa kapwa, malaki ang probability that you are saved because that's the evidence of salvation. Ang totoo pong naligtas ay may pagbabagong radikal at nagiging kawangis niya ang Panginoong Jesus. Welcome to the family.
Kapatid. At nais ko pong ipanalangin ng mga kapatiran sa oras na ito, sa mga kapatiran ko na nakalimutan natin na may resurrection power, na tayo ay nanghihina sa buhay natin, marahil dahil sa kasalanan, marahil dahil buhay na buhay ang pagiging makamundo natin, marahil dahil nakatingin tayo sa ating sarili. Bakit hindi ka lumapit sa Panginoon sa pagkakataong ito at hingin mo ng tawad ang mga kasalanan na nagawa mo? Talikuran mo siya at magbalik loob ka sa Panginoon. Kaya maya mananalangin tayo. Hallelujah. Panginoon, nagpapasalamat po kami dahil ang resurrection life empowers us. I pray, Panginoon, sa lahat ng mga kapatiran ko na nanalangin sa oras na ito na sila po, Panginoon, ay gumaling sa kanilang karamdamang espiritual. Ang kasalanan na kanilang ginawa, talikuran po nila at huwag na nilang balikan. Ang hiling ko po, makapangyarihan Diyos sa lahat, Panginoon. Kayo po ang magpala ng kalayaan sa kanila at igawad niyo po sa kanila ang pagbabagong buhay. Naway sila ay hindi na bumalik sa kasalanan at hindi na bumalik sa dati nilang gawi at sila ay magkaroon ng kapangyarihan at panghawakan nila ang kapangyarihan ito dahil ito ang kapangyarihan na mula sa iyo na iginawad mo, you made available sa lahat ng mga anak mo na gustong tanggapin ang mga bagay. And so I pray, bless each and every one of us today. And may we experience the resurrection power. Amen. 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 Hallelujah. Sa mga kasama po natin sa Zoom today, please do stay for a while because there will be a short fellowship. At sa mga kasama po natin na nag-benefit po sa mensaheng ito, please continue to share our content sa ibang tao and please encourage others to like and subscribe yung ating Facebook at ang ating YouTube channels. So I pray na maging partner po namin kayo sa ministry by becoming virtual evangelists for the glory of God, of course. At hayaan po natin na ito ay maging parte ng buhay natin. Araw natin gawain. If in case you are looking for a church, you're already a believer, you are looking for a church, you're trying to find kung saan tinawag ng Panginoon, please pop us a message. We will be more than willing to reach out to you and, just have that conversation. Or you may On a weekly basis, perhaps join us sa ating virtual life groups. Also, hinihiling ko rin po sa mga nakatanggap kay Kristo Jesus bilang Diyos at tagapagligtas through our social media platform, please reach out to us. We want to hear from you and we would like to invite you to be part of this. Okay, so magandang araw po muli sa inyo. Goodbye for now and we will see you again. God bless.